Now na, June?
Yaan. Daig nga ba ng BI mo ang mga ibang BI na naglalabasan? Okay, magbigay ka na ng BI bago tayo magpaalam, Ogie.
Teka lang, sinulat ko yan eh. Hanapin ko ha. Kasi ayokong dito sa cellphone.
Sinulat mo saan? Sa pader? Hanggang ngayon ba nagsusulat ka pa sa pader o sa mga pinto sa mga restroom, sa mga toilet? Naku, baka doon mo sinulat yan, ha? Mm-mm.
Ah, hindi. So, ito. Paano ko ba itatawid to? Naku, wala na tayong oras ha.
Wala ka sa kalye. Hindi mo pwedeng itawid yan. Wala ka sa kalye.
<laughs> Eto na, may nagkwento sa aking ano, isang tiga-production siya ng isang serye, hindi Iron Heart, so ibang serye.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
So, as part of production, actually mas close sila sa isa sa mga artistang bida sa ano eh, sa serye. So parang 'di ba June pag ganyan sa taping, sama-sama, minsan nagtitipid na rin yung production, nagsasama-sama yung mga artista, lalo kung mga babae, sama-sama sa isang tent.
Oo. Sa tent. Oo.
So dahil co-star nung kaibigan nilang artista, yung kasama nilang artista, yung iba pang artista, so sinubukan nilang manghingi ng video greetings para daw sa nanay nung kaibigan ko. So kinausap nila, ay actress, pwede bang manghingi ng shout out?
Mm-mm.
Batiin mo lang happy birthday yung nanay ko, chu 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 chu. Eh kilala nung actress na to na close si nanghihingi ng shout out dun sa isang actress na kasama niya, 'di ba? So at least may magkakilala na sila, June. Hindi man close pero at least they know their names, 'di ba? Their faces kasi magkasama sila sa isang tent.
Eh, bakit ganun?
Dahil wala mo kung ano sinabi.
Sabi mo, they know their names. Eh, bakit gano'n? Actress lang sinabi mo. Eh, sabi mo, actress, pwede ba mag-ano? Baka naman, hindi feeling niya, hindi mabanggit ang pangalan niya.
<laughs> Gaga. June.
Banggitin mo nga. Talaga.
Eh, BI nga, hindi na BI, 'di ba? So eto na, tuloy ko lang, June, hinuhuli mo ako ah.
Oh.
Eh di akala ng kaibigan ko na mapagbibigyan siya kasi sinabi niya na sa nanay niya, ganyan, ganyan, ganyan.
Mm.
Dahil tinurn down yung request niya. So na-shock si kaibigan.
Oh. Oh, sandali.
So alam mo anong reason?
Anong clue?
Alam mo nung reason ni actress?
Oh.
Bawal daw sa kanila magbigay ng shout out kasi magagalit yung manager nila kasi may bayad na raw.
Hindi. Oo, may sasabihin ako sa'yo kasi may mga artista, singer, mga celebrity na committed, may kontrata sila sa ilang mga, may mga agency na nagbibigay ng shoutout.
Nakakaloka.
Even naman sa Hollywood, may ganyan na you have to pay, may bayad.
Pero June, siguro doon sa mga taong hindi mo kilala, ito, kakilala niya na nasa isang tent, ilang buwan na sila nagtatrabaho doon, di ba?
Oo.
Sana napagbigyan niya. So ang ginawa nitong, so ang ginawa, hindi pa natapos diyan.
Oh.
So ang ginawa nung kaibigan ko, dahil hindi pwede sa actress, lumapit doon sa karelasyon ng actress na nasa serye din. Akala niya makakalusot siya.
Oh.
Pareho ng script, pareho ng spiel yung magkarelasyon. <laughs>
Talaga.
So bigo ang kaibigan ko.
Pero alam mo ako, sa mga alaga namin, pagka-close ko naman yung nanghihingi, pinagbibigyan ko.
Diba?
Ikaw, di ba? Ilang beses kitang pinagbigyan, di ba?
Oo.
Ang dami, oo.
Oo.
Pero alam mo, speaking of shout out, kasi may agency nga talaga. Pero ayan, simulan natin.
Yes, oo.
Ito, regalo ko sa mga viewers natin. Gusto nyo ba magpa-shout out? Yung mga close na namin, tsaka mababait, ha. Yeah, alam nyo naman siguro kung kilala nyo kami ni Ogie, kung sino yung mga close namin, di ba? So, mamimigay tayo ng shout out videos yan. Pero once a week lang, yan.
Basta mag-message sila, June.
So, basta i-share nila ng i-share itong video natin, di ba?
Mag-message sila dun sa ano natin. Ah, share niya.
I-share nila ng share pag nakita namin, tas nag-request kayo, nag-comment kayo ng shout-out.
Yes.
Pwede po bang magpa-shout-out? Oo, oo.
Oo.
Alam niyo, pagbibigyan po namin kayo, kasi eto po, si Ogie Narvaez Rodriguez, hindi po siya madamot sa shout-out. So, Ogie, di ba? I-shout-out mo. <laughs> Oo. Pero si Ogie lang pala may shout-out, hindi naman pala celebrity.
Oo. Ngayon pa lang gusto mo. Hello sa lahat ng nanonood. Oo.
Baka ayawan niyo.
June, nanonood si Alisa Teng. Yeah. Nanonood siya. Saka si Ira.
Sino?
Saka si Abby Legaspi.
Sino nanono?
Si Jeron, kapatid ni Jeron Teng, di ba?
Sinong Teng? Alisa? Almira? Alisa?
Oo, nakita ko siya.
Ay, Achi, hello. Yan, syempre malapit ng wedding ni Jeron, no?
Ashi.
Sa October 15.
Oo.
So, yan. Sa Monday may event, invited nila ako. Hindi ko na sasabihin kung ano. Pero sa October 15, alam mo naman, kaya hindi ako makapag-travel ng Europe ulit, ng US, kasi kailangan nandito ako for the wedding of Jeron Teng and Janine Choi sa October 15 na yan.
Kasal.
Syempre, kukuha-kuha ko ng ilang mga video dyan, pati sa reception, di ba? So, ipapakita natin yan, di ba?